Paano natin babasahin ang ganitong uri ng salita? At ano or paano natin siya babasahin kapag hihinto tayo sa ganitong salita? So kapag makakita ka ng waw o di kaya na mayroong hamza, it's either nasa itaas o nasa ibaba, ang mababasa ay yung hamza. Okay? At hindi yung waw at saka yung ya. Take note, hamza ang mababasa. So ano ang kanyang example? So tingnan natin, ang kanyang example ay tilqa'i nafsi. O di kaya tilqa'i. So another example ay tafta'u tazkur. Okay? Tafta'u tazkur. So kapag hihinto ka, tafta. Dun sa tilqa, pag hihinto ka, tilqa. So sa madaling salita, babasahin mo siya as hamza. So wag mo nang pansinin yung ya. Tilqa, tafta. So tandaan natin na kapag nauna yung ya at saka waw sa hamza, babasahin muna natin yung ya at saka waw bago natin basahin yung hamza. So ano ang kanyang example? Shay'i. O di kaya zanna sawi. So kung mapapansin ninyo, nababasa yung ya at saka waw.